Good morning, good morning mga kalapatids. Welcome back, siyempre, Toyong T V. So, nandito na naman tayo. So, apat na araw tayong nawala. Kaya hindi tayo nakasali sa second laps dahil galing tayo ng Batangas sa training. So, etong ginawa natin sa kanila. Sa sobrang miss nila sa tubig at kala nila eh hindi na sila makakawala sa loob ng apat na araw. So kanina napakawala tayo, hindi ko lang nabidyohan. So pagkalipad, almost one hour silang hindi nakadapo rito sa loob natin. Ikot lang sila ng ikot. So nagluluplay sila, nagre-range sila almost one hour. So ngayon, bumaba na sila ngayon, pare-parehas. Ayan na sila, kita nyo sila, ayan, naliligo. Ayan. Kanya-kanyang ligo sila. So lahat yan, bababa, naka-open loop tayo ngayon sa taas, doon naka-open loop. Binuksan natin yung release nila para kasi sa alam ko sabik na sabik na yan. In four days ba naman tayong wala. So ang aking anak lang ang nagpakain at nagpainom. So ngayon, gagawin natin, hayaan natin silang maligo na maligo para naman gumanda yung kanilang mga balahibo, mawala yung kanilang mga kuto. So pag ako nagpapaligo mga katoyong, siyempre nilalagyan ko yan ng asin. Yan, konti lang, hindi naman maalat yung nilalagay sa tubig para man mahimasmasan sila at mawala yung mga kuto-kuto. Asin lang pinaliligo ko, di na ako naglalagay ng ibang kung ano-ano pa. So tara, panoorin natin sila maligo mga katoyong. Napakasarap nilang maligo. Tara, let's go! Ligo muna ang ating mga flyer. Siyempre, yan. Bath time, kahit tag-ulan, bath time. Yan ang gustong-gusto ng ating mga kalapatids, ang maligo ng sabay-sabay ang mga Y B. Oh, sarap. Ang sarap. Sarap, di ba? Nag-open loop tayo para makapaligo sila.